Hi! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Tingnan nyo, magluluto ako ngayon ng kalabasa. Ayan yung kalabasa. Gagataan ko to. Ito lang yung ulam namin, kalabasa na ginataan. Wala nang iba. Aray, hindi ako sanay sa ano, sa malaking kutsilyo. Masanay ako sa kutsilyo na to, yung maliit lang. Hmm? Masarap sana nito yung may malunggay, kaso wala akong nakitang malunggay sa palengke. Magsalamin ako kasi ano ka nito. Malabo na kasi yung mata ko kaya salamin ako. Eh. Balatan natin yung ating kalabasa. Dumudulas. Sa amin sa probinsya, basta malambot pa, pag ginanon mo o, na natutusok pa ng ano mo, kuko, hindi na namin binabalatan. Sinasama na namin yung balat doon sa probinsya. Ganun. Alam nyo, kagabi, ay kahapon, si Rhea, pumunta sila sa Olpo, Valenzuela, sa Fatima. Pumunta sila doon kasi nilaban yung research nila nung fourth year siya. Nilaban doon sa mga medtech. Naka second place sila. Ang first place ano, yung U S T. Sila naka second place sila. Tapos pag uwi niya, grabe yung maga ng paa niya kasi naka-heel siya dahil naka-Pilipiniana sila. Kailangan naka-Pilipiniana. Pag uwi niya, magang-maga yung paa niya, nahirapan siya lumakad. Yung ano ba, yung sa may bukong-bukong, magang-maga. Hanggang ngayon kasi hindi pa nilalabas yung resulta ng dugo ni Rhea. Kaya hindi malaman kung ano pa yung sakit. Sana talaga negative siya sa lupus. Kasi ang hirap ng ano, wala kaming pera na ganyan habang buhay mo yan na lupus, diba? Tapos nasisira yung kidney niyan. Kaya sana negative talaga siya. Kasi ang dami pa niyang pangarap sa buhay.
Siguro, ang sabi sa amin, ano, seventeen na lalabas, seventeen or eighteen. Bukas kasi yun. Tapos, hindi naman pwede kunin yung result sa F E U ng Sabado at Linggo. Lunes talaga na makukuha. Pero pag lumabas ang resulta ng dugo ni Rhea, ano ka na ito, yung malalaman din niya kasi kaklose niya yung mga staff doon. Di ba kasi nung intern siya, dyan siya sa laboratory ng F E U nag-intern. Kaya, ano ka na ito, malalaman din niya. Naririnig niyo yung aso na yan? Naririnig niyo? Alam niyo na sagasaan yan. Tapos, nung mga nakaraang araw nakakalakad pa yan. Kaso hindi man nila inaasikaso. Nakakaawa, ultimo painumin ng tubig, di man lang nila pinapainom ng tubig. Ang hirap kasi pag pakialaman mo, baka sabihin pakialamera ka, di ba? Kaya pag parang dumurugo yung puso ko pag naririnig ko yung iyak ng aso. Kasi mabait siyang aso na yan pag nagpapakain ako sa mga aso namin. Nung buntis siya, nung buntis siya, ano, pag nagpapakain ako ng aso dun sa kabilang bahay, humahabol talaga yun. Humahabol siya. Nanghihingi siya ng pagkain. Tapos mabait siya. Nung nakaraan, nakita ko pa yan nakakalakad pa. Pero masakit yung bandang ano niya, sa may likod na ano, na paa. Yun, masakit. Yun ang iniinda niya. Tapos ngayon sabi nila, yung mga ano nakakakita dyan, nakalaylay daw ang dila, hindi daw pinapainom ng tubig at saka hindi daw kumakain. Parang inaantay na lang nila na mamatay. Sabi ko nga kung may space ako dito sa ano, sa shop, kunin ko na lang yan. Kaso wala akong space. Ako na lang ang mag-alaga. Kasi parang makakalakad pa yun eh, dahil nung nakaraang araw na nakita ko, nakakatayo siya, nakakalakad siya, nakakalakad pa. Kaya kung sa mga nakaraang vlog ko, kung naririnig nyo may asong iyak ng iyak, ayan yan. Kasi ilang araw na yan. Parang mahina na nga yung iyak niya eh. Dati ang lakas, ngayon mahina na. Kaya talaga kawawa lang yung mga aso pag yung nag-aalaga, parang itinuring lang sila na bantay sa bahay. Kawawa lang talaga. Kasi pag ganyan, walang, hindi inaalagaan, parang inaantay na lang nila na mamatay yung aso na yan. Masakit sa dibdib pakinggan, pero wala akong magagawa.
Sabi ko nga, kung nandyan yan sa labas, kung nasa labas yan umiiyak, pagtiyagaan ko yan painumin ng tubig, pa-, pagtiyagaan ko pakainin, painumin ko ng gamot, yung gamot na siguro antibiotic o kaya yung mefenamic. Kasi masakit yan eh. Ayan, tama na siguro tong kalabasa na to. Na, tama na to. Tapos, ito yung ulam namin. Hahaluan ko siya ng yung natirang pritong galunggong. Gano'n naman ako pag nagluto, diba? Yung pritong galunggong ang hinahalo ko. Siya nga pala, ah, pangatlong araw na nagtitinda ako ng biko. Tapos, ah, pangatlong araw ngayon, may nag-order, nag-post ako sa Facebook. Sabi ko, kung sino lang yung mag-o-order ng biko para bukas, i-P M nyo lang ako. Tapos may mga nag-P M, kaya ngayon, magluluto ulit ako ng biko. Tapos yung hundred forty-five ko na puhunan, una, nasa ano na yun ngayon, nasa five hundred na. Nakakatuwa lang kasi kahit paunti-unti, di ba, parang kumita yung pera mo na hundred fifty na inumpisahan mo. Nakakatuwa. Sabi ko nga, magbibiko talaga ako pag may order kasi titingnan ko kung hanggang saan aabot yung pa-, one fifty sa loob ng isang buwan, ganun. Diba? Titingnan ko talaga sa loob ng isang buwan. Pero sa Sabado hindi ako magbibiko. Bala ko sa linggo, magbibiko ako yung tatlong klase, yung meron makapuno, meron ube, at saka yung plain. Tapos ilagay ko lang sa labas. Tapos ibenta ko. Titingnan ko kung kaya kong gawin. Kaso pagka linggo nagsisimba kasi ako ng umaga alas sais. Bala ko doon ako matulog sa Banana Hills, tapos doon ako magluto ng madaling araw. Kasi may ano naman doon, gasol. Pero tingnan ko. Tingnan ko talaga. Na yung ating gulay na kalabasa. Kalabasa lang talaga yan at saka yung prito. Nilagyan ko lang ng bawang siya. Tapos pakuluin lang natin yan. Hayaan lang natin siya na kumulong-kulo. At ito na, nagbibiko ulit tayo para pangbenta. At ito na pala yung ating biko. Ayan, ilalagay na natin yan sa ating lagayan.
Pinatay ko na. Ito na yung aking biko. Lahat na yan meron may-ari. Ayan, meron akong kita dyan. Tapos may merienda pa. Hindi ko alam kung yung anak ko magme-merienda pa nito. Kasi pang three days ko na na gumagawa nito. Ay, parang konti yung ano nito, yung latik. Yung itong side na to wala. Lagyan ko nga. Ayan, diba? Masarap siya. Ayan, pag may free time kayo, kung gusto nyo, gawin nyo lang ito. Pap-order nyo sa mga kaibigan nyo. Kasi pag nagustuhan nila, babalik at babalik sila. Yung nagmi-message sila kung gumawa ka ng biko, ganon. Ayan lang po yung mga ganap-ganap sa buhay natin. Puro lang hanap buhay kung paano tayo magkakaroon ng pera. Ayan lang po.